Ging Freecss Abilities and Power. Noong panahon niya bilang isang Zodiac, ang otoridad ni Ging sa Hunter Association ay pangalawa lamang sa chairman at vice chairman. Kahit na umalis siya sa grupo, patuloy pa rin niyang natatamasa ang lahat ng benepisyo ng pagiging isang hunter. Dahil walang impormasyon tungkol sa kanya online, sinasabi ni Kurapika na si Ging ay may kapangyarihan at kayamanan tulad ng isang presidente. Sa pagkakakulong ni Beyond Netero, si Ging ang nagsisilbing de facto leader ng Dark Continent Expedition Team. Bagamat hindi ganap na ipinapakita ang kanyang mga kakayahan, siya ay isang double star hunter na kwalipikado para sa triple star hunter license at ipinakita ang husay sa Nen sa pamamagitan ng pagtalo at paghuli niya kay Razor na sinasabing halos kasing lakas ng mga spider at kinilala ng dating chairman Netero bilang isa sa limang pinakamahusay na gumagamit ng Nen sa mundo. Si Chairman Isaac Netero ay naabot ang sukdulan na lakas sa edad na fifty years old. Samantalang si Ging Freecss ay thirty-four years old pa lang sa kasalukuyan ngayon na nagmumungkahi na nasa prime stage pa siya at madami pang panahon upang lumakas pa siya ng husto. Ipinakita rin ni Hisoka ang malaking interes kay Ging. Sa isang nakakatuwang eksena, nakipaglaban siya sa karamihan ng Hunter Association nang walang natamong pinsala. Ang kumpiyansa ni Ging ay makikita sa kanyang paulit-ulit na pagbabanta kay Pariston, isang kapwa Zodiac. Kilala si Ging Freecss sa pagtapos ng mahihirap na misyon para sa Hunter Association at sa kakayahan niyang maglaho ng walang bakas kahit na ang mga Zodiac ay hindi siya matagpuan, na nagmumungkahi na kayang gumamit ng isang uri ng super advanced Setsu. Marunong din siya ng paggamit ng mga rune na apektado ng Nen. Nag-iwan siya ng kahon kay Gon na mabubuksan lamang gamit ang aura nito. Nakuha niya malamang ang abilidad na ito sa pag-aaral niya sa mga ancient ruins. Si Ging Freecss din ang isa sa lumikha ng Greed Island, isang laro na pinapagana ng Nen na sumasaklaw sa buong isla. Immense speed. Bago pa man makapag-react si Usamin, tinaas ni Ging ang kanyang kamay at nagkunwaring sumuntok habang si Usamin ay papalapit na may masamang intensyon. Ang bilis at lakas ni Ging ay napaka-imposible kaya't naniniwala si Usamin na tinamaan siya ng ilang beses. Sa panahon nang nagkita si Ging at Gon, nang umakyat si Gon sa World Tree, binanggit ni Ging kung gaano katagal bago nalampasan ni Gon ang five hundred meter mark at nagbiro na napagod siya kakahintay na nagmumungkahi na inaakyat niya ang World Tree ng mas mabilis. Kitang-kita ang mas mabilis na galaw ni Ging, ngunit inamin niya na kahanga-hanga ito para sa unang subok ni Gon. Naiwasan din ni Ging ang putok ng baril mula sa tatlong Nen users habang kalmadong nakikipag-usap kay Pariston.
Genius level intellect. Masasabing isa si Ging sa pinakamatalinong karakter sa serye. Nakita na niya ang karamihan sa mga pagpipilian at aksyon ni Gon mula nung umalis siya sa Whale Island, pati na din ang pagsali niya sa Hunter Exam, ang kanyang pagpasok sa Greed Island at ang kanyang pakikipagkita kay Kite. Nahulaan din niya ng tama kung ano ang magiging proseso para magpasya sa mga tuntunin ng eleksyon at siniguro niyang mananalo ang sarili niya na makikitang dinaig niya ang Zodiacs. Ang kanyang mga hula tungkol sa halalan para sa bagong chairman ng Hunter Association ay tumpak at maging si Cheadle sa kabila ng hindi pagkagusto sa kanya at pagiging sobrang matalino sa kanyang sarili ay humingi sa kanya ng payo. Minanipula niya si Leorio, isang taong hindi niya kilala, upang siya ay maging hadlang sa tagumpay ni Pariston na ginawa niya. Higit pa rito, nang alisin ni Ging ang mga gumagamit ng Nen mula sa partido ni Moher sa underground level at ibabalik sa kastilyo, itinuro niya kay Pariston na kung gusto niyang makita ang kanyang mga kakayahan, lumapit lamang ito sa kanya sa halip na gumawa ng mga hindi magandang idinisenyong senaryo para sa sarili, na nagpapakita ng kanyang higit na kahusayan bilang isang analyst ng labanan kahit na sa mga oras ng labanan. Malinaw na ang mga pangunahing kasanayan sa pag-iisip ni Ging ay ang kanyang deductive intelligence, bilis ng pag-iisip at versatility. Ano nga ba ang Nen type at Nen ability nitong si Ging Freecss? Yan ang malaking tanong ng karamihan sa mga fans ng Hunter x Hunter na ultimo ang manga creator ng serye ay hindi siya nailista kung saang Nen affinity siya napapabilang. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang posibleng Nen type at Hatsu nitong si Ging Freecss na ginagawa siyang overpower na karakter sa Hunter x Hunter. Si Ging Freecss ay nagkaroon lamang ng maiksing eksena sa parehong manga at anime series, kaya naman ang impormasyon sa kanya ay kakaunti lang. Si Togashi Sensei ay nag-update last year ng bagong Nen system. Dito ay nalaman natin na karamihan sa karakter sa Hunter x Hunter ay pumagitna sa dalawang klaseng Nen type. Nalaman din natin ang bagong sistema para malaman ang mastery ng isang individual sa kanilang Nen abilities. Ipinakita ang Nen type ng ilan sa karakter ng Hunter x Hunter maliban na lang sa isang karakter na walang iba kundi si Ging Freecss. Mapapatanong ka na lang talaga na seryoso ba itong si Sensei? Isinama niya sa listahan si Komugi pero ang tatay ng ating bida na si Gon ay still unknown pa rin. Naging hati ang opinyon ng mga tagahanga patungkol dito. May iba na sinasabi na baka kaya hindi ipinapaalam ni Togashi Sensei ang Nen type nitong si Ging Freecss ay para lalong maging misteryoso ang pagkatao nito at lalo pa nating abangan siya sa mga susunod na serye.
At para magkaroon tayo ng katahimikan sa puso't isipan natin at masagot na din ang lagi kong natatanggap na tanong mula sa inyo, ay ibabahagi ko sa inyo ang aking ilang suggestion at teorya patungkol sa Nen-type abilities nitong si Ging Freecss na kukuhain natin ang kasagutan sa mismong kwento at kaganapan sa Hunter x Hunter. Ano nga bang Nen-type nitong si Ging? Well, ang unang teorya ko ay wala talagang specific na Nen-type itong si Ging. Hindi siya napapabilang sa kilalang anim na kategorya ng Nen, ang Enhancement, Transmutation, Conjuration, Emission, Manipulation at Specialization. Ang paglalagay ni Togashi Sensei sa kanya sa unknown type ay ang sagot mismo sa kung anong Nen type siya napapabilang. Wala siya sa anim na kategorya. Ito ba ay kasing katulad ng ability ni Kurapika na Emperor Time na kung saan kaya niyang gamitin ang one hundred percent ang anumang Nen type category. Si Ging ay maaaring gumamit ng kahit ano sa anim na kategorya ng Nen. Hayaan niyong ipaliwanag ko ang isang ito. Nang nagpakita ng ability itong si Ging na ginaya niya kay Leorio, ito ay nagpapakita na ang ability niya ay kasing katulad kay Chrollo at Leol na kaya nilang gamitin ang ability ng iba. Naiisipin natin na baka specialist din itong si Ging, pero ang malaking pagkakaiba ay ang pagkopya ni Ging ng ability ay isa lamang talento niya na siya mismo ang nagsabi. Wala itong kondisyon na katulad ng kay Chrollo at Leol at hindi ito nakaw o hiram na abilidad. Posibleng kapag lumalaban itong si Ging ay martial arts lang na pinalakas ng Nen ang kanyang gamit at hahayaan niya lang na matamaan siya ng kalaban niya at kokopyahin niya ang ability nito at i-enhance pa. Lilikha ng ibang ability na nauugnay sa taong kanyang sinusuri na siya namang gagamitin niya para talunin ang kalaban. Tila ginigisa ni Ging ang kalaban sa sarili nitong mantika. Ang pag-enhance ni Ging sa ability ng kanyang kinopya ay napatunayan ng gamitin pa ni Ging ang ilang ability katulad na lang ng pacing bullets at ultrasounds, abilidad na hindi pa nagagawa ni Leorio. Nabuo ni Ging ang kakayahang ito pagkatapos suriin ang remote punch ni Leorio. Ito rin ang maaaring sagot kung bakit sinasabi niya na siya ang nagturo ng abilidad ni Kite na Crazy Slots. Posibleng sinuri din niya ang hilaw na abilidad ni Kite noong nagsasanay pa lang ito sa mga basic training ng Nen at gumawa siya ng isang malakas at unpredictable na ability na sa kalaunan ay magliligtas kay Kite. Ang skills na ito ni Ging ay maaaring sumasalamin sa kanyang propesyon o core gift niya. Si Ging ay isang ruins hunter, isang uri ng hunter na nakatuon sa pagbubunyag, pagpapanumbalik at pag-iingat sa mga ruins upang mabuhay muli ang mga sinaunang lipunan. Gaya ng kanyang propesyon, nasusuri ni Ging ang abilidad ng taong kinopyahan niya. Binubuksan ang malaking potensyal na mayroon ang taong iyon.
Bubuhayin ang nakatagong abilidad upang gamitin niya sa pakikipaglaban o ituro sa taong sinuri niya. Ang kakayahan na ito ni Ging na tumuklas ng natatagong abilidad ay makikita din sa mga aksyon niya noong kabataan niya. Nahahanap niya ng walang kahirap-hirap ang kababata niyang si Mito na nagtatago sa lugar na pinakamahirap hanapin. Ang paghahanap din sa kanya ang kanyang ginawang huling pagsubok sa anak na si Gon at estudyanteng si Kite. Ang ganitong sulyap sa kung paano nakukuha ng mga karakter sa Hunter x Hunter ang kanilang abilidad ay naging pattern na sa paggawa ni Togashi ng kwento na kung ano ang talento nila nung bata pa sila ay siyang nagagamit nila bilang abilidad sa pagtanda nila. Ang ilang halimbawa dito ay si Chrollo na nung kabataan niya ay magaling siyang gumanap sa iba't ibang katauhan sa stage play at sa kanyang pagtanda ang kanyang abilidad ay sumasalamin sa kanyang talento. Kaya ni Chrollo gamitin ang abilidad ng iba't ibang taong kinukuhaan niya ng abilidad hanggat ito ay nasa kanyang libro na Bandit Secret. Gayun din itong si Pakunoda na noong kabataan niya, nababasa niya ang naiisip ng kaibigan niya na naging ability niya na tinatawag na psychometry. Maaaring magaling si Ging na sumuri at tumuklas ng bagay, ngunit ang kanyang mismong Nen ability o Hatsu ay magpahanggang sa ngayon ay hinahanap niya pa din, kaya siguro sa unknown type siya inilista ni Togashi. Sa makatuwid, ang Nen type at special ability o Hatsu nitong si Ging ay magpahanggang sa ngayon ay hindi pa din niya alam. Nagagamit ni Ging ang kahit anong Nen type at hindi pa din niya alam kung anong special ability niya. Marahil ito ay nauugnay din sa sagot niya kay Gon sa tanong nito na kung ano ang hinahabol niya, na sinagot niya ng kagaya pa din siya ng dati, hinahanap niya ang bagay na hindi pa niya nakikita sa harapan niya, na bukod sa may hinahanap siya na may kinalaman sa Dark Continent, nakikita ko na si Ging ay posibleng may natuklasan o lihim na Nen type na maaaring nagmula sa Dark Continent o kaya naman baka mas karaniwan ito sa lugar na iyon. Ito marahil ang paliwanag din sa hindi matukoy na abilidad ni Meruem na Aura Synthesis at Grant Wishes ni Nanika. Hindi malinaw kung ang mga kapangyarihan bang ito ay nakabatay sa aura, kung ito ba ay Nen-related o kung sila ay isang hiwalay na uri ng kakayahan na matatagpuan lang sa Dark Continent. Ang hindi matukoy na abilidad ni Ging Freecss ay maaaring masagot sa mga susunod na chapter ng Hunter x Hunter Dark Continent kapag binigyan ito ng panahon ni Yoshihiro Togashi Sensei na ibahagi ang mga napaka-interesting na detalye sa buhay ni Ging Freecss, kabilang na nga ang Nen type at special ability nito. Ang pahabol kong suggestion kung kaya't may ganitong kakaibang uri ng kapangyarihan si Ging ay dahil ang ninuno niya ay naglakbay na sa Dark Continent Patunay na kapag naidikit ang isang karakter sa misteryosong lugar na Dark Continent, asahan mong may kakaiba itong lakas at kapangyarihan. Ang paksang ito ay kinakailangan pa ng mas malalimang pagtatalakay at kung gusto mong gumawa ako ng isang hiwalay na video patungkol dito ay huwag mahiyang magkomento sa ibaba. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating videos. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.